Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-16 na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po, ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes. Unahin po natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Batay sa pinakahuling weather bulletin inilabas ng PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, kaninang alas 3 ng madaling araw, ang sama ng panahon o low-pressure area ay namataan sa layong 460 kilometro west ng Coron, Palawan. Samantala, isa pang low-pressure area ang namataan na 190 kilometers nasa east-northeast ng Juban, Sorsogon. Samantala sa pangkalahatan, ang Northern Luzon ay apektado naman ng easterlies o ng amihan. Dahil sa nasabing mga weather system, ang Bicol Region, Central Visayas at ang Eastern Visayas, lalawigan ng Aurora, Quezon, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija, Quirino at Nueva Vizcaya ay magkakaroon ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito ay sanhi naman ng low-pressure area o LPA. Posible ang mga pagbahat, pagguho ng lupa dahil inaasahan ang pagkakaroon ng katamtaman hanggang sa malakas na buhos ng ulan. Samantala, dahil naman sa buntot ng sama ng panahon o through of LPA, ang Metro Manila, MIMAROPA, ang natitirang bahagi ng Central Luzon, natitirang bahagi ng CALABARZON at ang natitirang bahagi ng Visayas ay may kaulapan din at may kalat-kalat na mahinang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Pero dahil sa moderate at minsan ay malakas ding pag-ulan sa ilang lugar, pwede ang mga pagbaha. Ang natitirang bahagi naman ng Cagayan Valley ay magkakaroon ng mga mahinang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil naman sa easterlies o mainit na hangin na nagmumula sa Pacific Ocean. Samantala, may southwest monsoon na umiepekto pa rin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, BARMM at Soccsksargen. Dito magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan. Samantala, apektado rin ng easterlies o ng amihan ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Inaasahan dito ang mahinang pag-ulan, samantalang natitirang bahagi ng Mindanao ay magkakaroon din ng pag-ulan dahil naman sa localized thunderstorms. Samantala,